Ayan, ligpit na tayo. 5:30 na. 5:30 AM. Ligpit na ligpit. Ayan, ngayon ay December 18. Ayan, pero kahapon, may nakalagay na silang ganun doon. Wala nang mga sasakyan sa December 23. Bawal na dito yung mga sasakyan. Ayan, 5:30 AM. Bawal na mga sasakyan dito. Hello guys, ayan, good morning. Good morning. Ano na, tawag dito? December 18, ayan. Ang bilis ng ano. Ayan, naka-face mask tayo kasi nga sinisipon ako kasi baka mamaya biglang may bumili tapos na taon na nagtitimbang ako ng ano, nagtitimbang ako tapos bigla akong inubo. <laughs> Ayan. Kaya tayo ay naka-face mask. Ayan, kamusta kayo? Update update lang tayo. Ano na, 8 AM. 8 AM na ang oras sa Pilipinas. Ayan. Kamusta kayo? Ayan, Update lang tayo. Kahapon ng hapon, ayan, ayun nga, naglagay na sila dyan ng ano, ng bawal ang mga sasakyan dito sa 23, ayan, December 23. 23 siguro ng ano, ng, hindi ko nabasa, may nabasa eh. 23 siguro ng ano, ng gabi, ayan. Kasi 23 ng 10 PM is andito na kami sa palengke. Tapos hanggang 24 na yon. Tapos hanggang ang uwi namin is siguro 7 PM na ng 24. Ayan. Kasi kasagsagan ng kabilihan yun. Ayan, first time ko mararanasan yung gano'n dito sa palengke. Pero asawa ko, ano na, alam na niya kasi nga, syempre, dito siya nagtatrabaho eh. Yung sinishare ko sa inyo dati na sa palengke nagtatrabaho yung asawa ko is dito yon sa lugar na ito. Ayan. Dati, sakop din nila ito, isang ganon, isang haba, isang, yung huli niyang amo. Ayan, yung huli niyang amo na nag-resign. Sakop nila ito, itong pwesto na ito. Ayan, hanggang doon. Maraming pwesto ang nasakop nila. Ayan, ngayon, ito yung sa amin. Ayan, after 2 years, kasi pandemic, nasa bahay lang siya nagtitinda. Kami, ayan, nagde-deliver lang kami, tapos nagde-deliver lang sa niya, siya dito sa may palengke, tapos niya lang nakikitambay lang diyan sa may harapan na yan. Diyan sa may tabi ng Cebuana, diyan lang siya nakikitambay, iniwanan yung mga paninda niya. Ayan, ngayon, ayan, may sarili na kami pwesto. Kaya, tiyaga lang talaga. Tiyaga lang talaga dito sa palengke. Pagka ganitong oras is wala na masyadong bumibili. Madaling araw talaga ang kabilihan dito sa palengke. Kaya, ayun. Pagod, puyat, ang puhunan dito. Pagod talaga at puyat. Minsan maiiyak ka na lang talaga sa sobrang pagod mo. Sobrang puyat, talagang wala eh. Palengke, ano eh, buhay palengke ka eh, kaya ganun ang ano. <coughs> Pero ako, <clears throat> mga nakaraang araw is grabe yung sipon ko. Grabe yung ano ko. Yung ano ng sipon ko, kaya hanggang ngayon, tapos na ako uminom ng gamot, di pa rin magaling yung sipon ko. Ayan.
Parang makulimlim pa ang panahon ngayon, nakakasama ng pakiramdam yung panahon ngayon. Ayan, update-update lang tayo mga kasari ng ating buhay palengke. Kahapon, alam nyo, nakakatuwa naman yung mama. Yung parang wala naman siyang alam sa longganisa, tapos nandiyan sa may tapat dyan, may sasakyan siya, sabi niya, pabili daw ng longganisa, sabi niya sa akin, pabili. Ano bang longganisa meron kayo? Anong klaseng longganisa ba? Yung parang wala naman siyang alam tungkol sa longganisa, pero bumili siya. Ayun, dalawang klase ang longganisa binili niya. Sayang kasi naubusan na kami ng ano, ng yung bestseller namin ngayon is yung breakfast na longganisa. Ayan, naubusan kami. Yun sanang ialok ko sa kanya. Naialok ko tuloy sa kanya yung malaking, malaking garlic tsaka yung baloney, dalawang klase. Ayan, naka 300 plus din siya. Ay, parang nakakatuwa kasi parang nagmamasid-masid lang siya, nandun sa loob ng sasakyan, nagmamasid-masid lang siya tapos bumili siya, ganyan. Bumili siya ng longganisa. Pasalamat ka talaga sa mga nagsusupport, diba? Kahit hindi mo kakilala is nagsusuporta sa inyo, nagsusuporta. Nakakatuwa yung ganun. Parang wala lang, parang feeling ko nakatuwaan lang yung bumili, parang ganun. Kasi parang hindi naman siya mukhang ano, parang wala nga siyang alam sa tungkol sa longganisa eh. Ayan, yan ang pagkakaano ko sa kanya. Ayan, hinatid ko sa sasakyan kasi dyan lang naman sa tapat. Tinawag niya kasi ako, nakatayo ako dyan sa harap. Tinawag niya kasi ako. Ayan. Ayan ang update-update natin. Masarap sa pakiramdam yung gano'n na may nagsusuporta. Susuporta sa ating paninda. Ayan, maganda sana kung halimbawa yung kahit kakakilala mo lang, daanan ka dito, kamustahin ka, yung malaking suporta na rin yun. Malaking suporta na rin yung gano'n. Ayan, mag-ano na kami, 2 months na kami pala, nakalimutan na naman namin anniversary. Ay hindi, 2 months na kami ngayon kasi 18 ngayon. Ayan, anniversary pa rin na, anniversary pala namin ngayon, 2 months. Kasi di ba nag-umpisa kami is ano, 18. 2 months na pala kami ngayon. Ayan guys. Mahigpit dito sa palengke, dito mo maranasan yung higpit nila. Higpit kasi tungkol sa basura, ganyan. Hindi ka pwedeng maglagay ng basura dyan ng basta-basta. Pag halimbawa hindi hakot ng basura, kailangan pag ilalabas mo lang pag nandyan na yung basura. Ayan, tulad yan. Hakot ngayon. <coughs> Excuse me. Hakot ngayon ng basura.
Ayan, tapos, ang tawag dito, dapat marunong ka sumunod. Itong dito sa may gilid is may guhit yan. Meron siyang guhit hanggang huwag lalagpas yung paninda. Ayan, wag lalagpas sa guhit. Kasi pagka lumagpas sa guhit is kukunin nila yun. Kukunin nila yung paninda mo. Ayan. Okay naman yan, basta marunong na tayo sumunod. Siyempre, ganun talaga. Kaya kami nakalatag yung, nakalamesa kami dyan pagka 1:30 hanggang 5 kasi 5 meron ng nag-ano, meron ng, ano tawag dito? May rumoronda. Tama ba yun? Rumoronda na na mga market, taga-market. Ayan, sila yung sisitahin ka, ganyan. Yung timbangan, bawal sa ano, sa baba, dapat nasa itaas, ganyan. Yung mga paninda mo, sisitahin ka nila yung pagka, laging nasisita dito yung prutas. Kasi makulit naman sila eh. Ayan, mahirap yung maging paborito kanila. Kaya dapat wag ka nila maging paborito. Kasi lagi ka nila pupuntahan. Eh, yung prutas na yun, lagi nilang pinupuntahan yun. Makulit kasi sila. Tapos nagbibideo na lang sila. Kaya dapat alerto ka kasi binibidyohan ka, nagbibideo sila sa buong ano nila, area. Makita mo na nga lang yan, nagbibideo na banda doon eh. Kaya sabi ko, hala, baka nakita pa, nakalatag yung lamesa natin. Bawal kasi yung mesa. Bawal yun. Ayan, kaya ingat-ingat tayo kasi pag tayo is nagka-violation is 1K yun. 1K. Yung bigla-bigla nga lang paparada niya sa sasakyan na ano eh, halimbawa, nagdi-deliver ng soft drinks. Lagi siyang may, ano, may multa siyang 150. Oo. Bawal kasi, bawal siya magparada dyan. Bawal magparada dyan. Mamaya yan, maya-maya yan, kasi alas 8 na mag-ano ulit sila. Tawag dito, magpupunta na naman pa, kasi paalisin yung mga motor, yung mga e-bike, pinapaalis nila. Bawal pumarada dito kasi. Eh, lalo na sa 23, hindi sila makapasok. Ayan na yung basura, oh. Ilan naman yung basura namin sa, ano, ayun lang. Kung may ano na yun. May tipas na yun. Ayun lang yung basura namin. Konti lang. Ayan. Madami, puno, oh. Ayan na. Ayan. Pero mayat maya sila naghahakot ng basura.
Nakita tuloy yung ating benta. Konti pa lang benta natin. Mula kasi umalis ng asawa ko. Ayan, 250 pa lang ating benta. 250. Bago kasi umalis yung asawa ko, nagbibilang na siya ng ano, benta namin ng madaling araw. Tapos ngayon, yung benta namin ngayon hanggang maghapon ay magkasama. <coughs> Ayan. Bihira lang bibili ngayon. Ang inaano ko lang, kaya ako nagtsatsaga mag-stay dito kasi may tinda ako tubig. Ayan, paulit-ulit ko sinasabi, mga tubig. Tsaka ayan, mga baso-baso na yan, mga kutsara. Dagdag kasi sa ating mga ano yan, sa ating paninda. Tapos, ano yung, ano tawag dito? Yung, ayan, mga eco bag, mga sako bag, ayan, meron tayo. Syempre, kailangan natin magdagdag ng ating mga paninda kasi nga, ang ating upa dito per day, ayan, per day is 1K. Kaya kailangan natin magdagdag. Sa susunod na araw is, hindi pa ngayon, dadalhin dito yung ref. Diyan ilalagay yung ref, diyan. Sa area na yan, ilalagay yung ref. Para hindi na ako magyeyelo. Tapos, yung kape, yung mga pinamili ko doon ng kape, meron doon sa bahay.